Hello, hello mga karockhoundings and hello world. Ito po, narito po tayo ngayon sa ilog. At tayo po ay mamumulot ng rare variant ng Chalcedony. So may mga kasama po tayo, ang aking pamangkin at aking anak at si Bayaw. Ayan. So, i-continue ko na lang po ang video kapag may nakita na tayo o naispatan. O, ayan na nga. First ay agate. Yun nga lang, hindi siya magandang klase. So, iwanan na natin yan dyan. Malinaw ang tubig dito mga karockhoundings. Oh. Diba? Malinaw. Crystal clear. Crystal clear yan mga friendship. No? Continue na lang natin pag may naispatan na ulit tayo. Kasi naghahang po ang aking cellphone. So, wait lang po. Tignan naman natin yung nakuha ng aking bayaw. Oh, maganda to oh. Oh, agate. Ayos, ang laki ah. Ito ay Chalcedony na dilaw. Pwede, pwede. Ilagay na yan sa bag. Ang ganda dito mga karockhoundings. Malinaw yung tubig. Ay, bayaw ko at ang aking anak na si Crumbles. Yung kasama ko po sa eyewitness. Ayan. So, tingnan-tingnan natin kasi bakit ko nasabing rare? Kasi bihira lang po yung ganun sobrang clear. Marami siya ditong Chalcedony, yun nga lang, kakaunti po yung talagang napakaganda ng quality, as in super clear. Ayan. So, continue ko na lang po ang video ulit pag kami nakita na uli kami. And speaking na naman mga friendship, may nakita naman tayo. Ito po ay yellow Chalcedony pa rin. Yun nga lang, marami siyang cracks. So, reject po yan. Kuha na natin yan. Medyo tagilid tayo mga friendship. Dami na tayo sa ilalim ng damuhan. Yan. Marami ditong carnelian mga friendship. Yun nga lang, pangit po yung quality. Pangit.
Oh, pangit din. Dapat clear. Ito ang hinahanap natin ng mga clear. Clear na puti, clear na dilaw. And so, hindi tayo kukuha ng reject ngayon. Kasi masyado na po naiipon yung mga reject sa Antipolo. Ayan. So, continue ko na lang po ulit ang video kapag kami nakita na ulit o naispatan. Wait, wait, wait! Oh, what's that? Chalcedony pa rin mga friendship. Yun nga lang, low quality. Ano tayo, medyo maganda. Medyo inaalat po tayo ngayon mga friendship. Wala pa tayong nakukuha clear. Ayan, so pinakuha na po ulit yung aking bayaw na pogi. Ayun, yun. Ayan, oh. Oh. Yan yung clear chalcedony. Diba? Ayos ah. Ito po ay agate. Clear chalcedony. At ito ay chert.
Red check.
Red jack. So, lagay na yan sa ating bag. Yan, continue ulit tayo pagka may nakita na uli sila or ako pala. Yan, so. Ito yung sample ng chalcedony na nasa host rock. Ito pong malaking part na yan ay rhyolite. At ito po ay chalcedony. Yan. Or agate. Kung may bandings, agate. Kung walang bandings o water lines ay chalcedony. Yan. So, na-share ko lang din. Pero ito po ay hindi ko kukunin dahil sobrang liit po ng chalcedony niya at malaki yung part na. Yan o. Nakikita niya yung bilog na yan. Nodule po yan. Yan ang nodule ng chalcedony. So, continue na lang natin ulit pag meron na ulit.